Hi mga ka-Wonder, bago natin simulan ang KaWander True Confession Kababalaghan ngayong gabi, magkakaroon muna tayo ng shoutout. So lahat na nagpadala ng sulat ng nakaraan linggo, maraming salamat kay Arwin, at saka kay Erwin. Ganun din, maraming salamat kay Sir Pablo na babasahin natin ngayong kwento. Ngayon lang natin ito may upload kasi nga nawalan tayo ng kuryente. At isa din maraming salamat at isang shoutout kay Ate Feli Orisa na binati pa tayo last Friday na nag-aantay ng ating upload. So Ma'am Feli, antayin namin kung kailan may papadala yung sulat mo. So yun lamang, mga ka-Wonder, pakinggan na natin ang kwento natin ngayong gabi.
Another day, another motovlog mga ka-wonder. Andito na naman tayo sa panibagong kwento ng kilabot. Sa KaWander True Confession, Kababalaghan. Ako si KaWander, ang inyong kasamang rider. At ang kwentong ito'y ibinahagi sa atin ng ating taga-subaybay na si Pablo. Hiniling niya na itago na lamang ang lugar na kanyang pinagmulan para na rin sa katahimikan ng mga taong nakatira rito. Sabi nila, kung ang daan ay tahimik, kung ang paligid ay tila humihinga sa dilim, huwag kang magtiwala, lalo na kung ang kalsada ay nababalot ng dilim, kung saan may mga nilalang na di mo dapat mahuli sa tingin. At ngayong gabi, ilalahad natin ang kanyang kwento. Isang engkwentro na halos ikabura ng kanyang diwa. Isasalaysay natin ang kwento ni Pablo base sa kanyang point of view. Handa ka na ba? Huminga nang malalim. Tapangan ang iyong dibdib. At huwag na huwag kang hihiyaw. Ang pamagat ng ating kwento'y Kagat ng Dilim. Ako si Pablo, trentay dos anyos. Tago na lang natin ang lugar namin sa isang bayan o probinsyang malapit sa Maynila. Mga dalawang oras na biyahe o tatlo. Napapalibutan ng kabundukan. Malamig na klima. Maraming puno, maraming kuliglig, huni ng ibon, magandang tanawin kapag babagtasin mo ang daan. Ang daang aking isasalaysay ay paliko-liko. May mga kilalang paliguan dito na dinadayo, hindi lamang ng mga taga-ibang lugar kundi maging ang lokal. May paliguang masasabi nating kasing lasa daw ng sikat na inumin.
Kabisado ko na ang kalsadang ito. Kahit madilim, kahit paliko-liko, kahit may bangin, kahit walang signal, at laging nababalot na makapal na hamog sa tag-init. Walang inda to sa akin. Sanay na ako. Hindi ko na mabilang sa mga daliri ko sa kamay ko ilang beses pa ako nakaraan dito. Dahil ito lamang ang isang maikling daan patungo ng aking hanap buhay. Gabi noon, April thirteenth, Friday the thirteenth, hindi ko malilimutan. Alas dos ng madaling araw, madilim. Malakas ang ulan, kaya mabagal ang andar ko. Gamit ko ang lumang motorsiklo ng tatay ko na may nakasabit pang sako ng repolyo. May deliver pa ako ng talong at pipino, kaya kailangan kong bilisan bago magliwanag. Pagdating ko sa bahagi ng balete, yung matandang puno sa gilid ng bangin, biglang nagloko ang headlight. Kumislap-kislap, tapos namatay. Tanging ilaw ng cellphone ko na lamang ang gamit ko. Pinilit kong ayusin habang binabaha na ang gulong dahil sa malakas na ulan. Nang bigla akong may naamoy na kung anong amoy. Amoy dugo na maasim. Amoy panis na karne. Nakakasuka. Nakakarimarim. Hayop ba yun? Tanong ko sa sarili. Pero walang tunog. Walang kahol ng aso. Wala ding, walang kuliglig. Tahimik. Patay ang paligid. May nilalang sa kadiliman. Habang sinusulyapan ko ang paligid, may nakita akong itim na anino nasa taas ng puno ng balete. Parang hayop, pero malaki. May mahabang kuko at pulang-pulang mga mata. Akala ko pusa o unggoy. Pero nung gumalaw, parang isang tao na nakaluhod na dumidila sa kanyang katawan. May hawak na karne. Maaring karne nga yun ng kalabaw kasi maitim din. Oo, may patay na kalabaw sa tabi ng daan. Bagong hiwa pa lang ang tiyan, nagkalat pa ang dugo at may lamang loob. Naisip ko siguro yun ang naaamoy ko nung una. Pero nang makita ko ang nilalang sa puno na may matutulis na kuko, dinidilaan ang kanyang braso at may hawak na kung anong laman ng hayop sa kanyang kamay, nangilabot ako.
Bigla itong bumaling sa akin. Kahit madilim, kita ko, may itsura pa rin siya ng isang tao. Oo, mukha pa rin naman siyang tao eh. Pero yung nguso niya, may mahabang ngipin. At parang palaka kung lumundag. Bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam yung pakiramdam ko, parang nilalagnat na ako sa takot. Diyos ko, ano ba itong nakikita ko? Bumalik ako sa motorsiklo ko. Pinipilit kong isaksak ang susi sa susian. Pero naririndi ako. Nanginginig yung kamay ko. At nung sa wakas, napaandar ko siya. Bumagsak na may nilalang mula sa puno. At sakto lumanding sa kalsada. Humarang ang buo niyang katawan kung saan ako dadaan. Parang naghahabulan yung puso ko, yung hininga ko. Gusto kong sumigaw, pero isang malalim at gutom na alulong na hindi ko malilimutan. Bumuelo ko. Wala na akong pakialam kahit masira o magkalasog-lasog tong motor, bahala na basta babanggain ko yung katawan niya. Pero nang pagkabangga ko, parang wala lang. Ako pa yung tumalsik sa gilid ng kalsada. Tumama pa yung tuhod ko sa bato. Nakanang napakasakit. Pero tiniis ko. Tumayo ako, tumakbo ng paika-ika. Siya, nakatayo lang, tinitingnan muna ako. Miya-miya, narinig yung tunog, yung lagaslas, yung paglapag ng mga paa niya sa lupa. Malalaki, ang lalaki ng yabag. Para siya naglalaro. Hindi niya ako inaatake agad. Gusto niya akong paglaruan. Para akong daga na pinaglalaruan ng pusa, hinahabol, tinatakot. Bumubulong siya. Hindi ko alam kung sa isip ko lang naririnig o talaga naririnig ng mga tenga ko. Saan ka pupunta, iho? Gutom na gutom na ako. Wala akong ibang dasal na mga sandaling yon kundi Ama Namin. Kahit anong klase ng dasal, lahat na yata ng klase ng dasal para lang makaligtas ako at makalayo sa nilalang na to. Nanginginig ako. Hindi na ako makahinga. Talagang tumakbo ako ng tumakbo hanggang sa makarating ako sa isang tulay, sa may waiting shed. Doon, may nakita ko isang matanda. May hawak siyang anting-anting. Parang talagang inaantay niya ako. Parang alam niya kung ano ang nangyayari sa akin. Dumaan ka pala sa mata ng dilim, aniya. Swerte ka, iho. Hindi ka bata o buntis. Kung hindi, kanina ka pa nilantakan ng aswang na iyan.
Tinulungan niya ako hanggang sa makauwi. Nung kinaumagahan, binalikan namin sa kalsada kasama ang ilan sa mga tanod. Pero wala naman yung patay na kalabaw. Wala dun. Yung motor ko, wala din dun. Isip-isip ka putya, natukot pa yata. Walang kahit ano. Sanga lamang ang naandun. Mga putol na sanga. At sa pinag-iwanan ko, walang kahit anong bakas. Walang dugo, walang kahit ano. Walang, walang bakas ng hayop. Pero andun pa rin yung mabahong amoy ng dugo, amoy panis, yung amoy na nabubulok na karne, na andun pa rin. Hindi ko alam kung maniniwala ba kayo o may maniniwala ba sa kwentong ito. Pero totoo ang karanasan kong ito. Ilalahad ko sa inyo ang susunod na bahagi ng kwento kong ito. Pero isa lang ang masasabi ko, mag-ingat kayo. Kung sakaling alam nyo ang tinutukoy kong daan, magdoble ingat, magbaon ng panalangin, at kung maaari, huwag niyo nang tahakin sa disoras ng gabi. Simula noon, si Pablo ay hindi na bumaybay sa daan na madilim na ito. Kahit na malayo, mas pinili niya ang rutang mas ligtas kaysa sa mabilis na nababalot naman ng dilim. May mga nilalang na gutom, hindi siya multo, hindi engkanto, maaaring halimaw o maaaring aswang. At kung sakaling dumaan kayo mga ka-wonder sa rutang ito ng hating gabi, magdasal ka. Dahil hindi lang ikaw ang nasa kalsadang iyon. Baka sa susunod, hindi mo mamalayang ikaw na ang napili niya. Laging tandaan mga ka-wonder, hindi lang tayo ang umiikot sa kalsadang ito. Ang mundo ay nababalot ng mga nilalang na matagal na nagtatago sa dilim. Ako si Ka-Wonder ng Wander Wheel Motovlog na nagsasabing, another day, another motovlog mga ka-wonder. Ride safe, ride true, at ride with your heart. Dahil hindi lahat ng biyahe ay may masaya na ending. Minsan, nababalot ito ng kababalaghan At kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayong gabi, i-like, i-follow at subscribe ang Wander Wheel Motovlog sa Facebook, YouTube at TikTok. At kung meron kayong sariling kwento na katatakutan, huwag kayong mahiya. Ipadala niyo lamang ito sa amin at kami na ang magbibigay ng boses sa kwento ninyo. Salamat!